Kasimple na mo.
<laughs> Ito yung ano, D I Y panungkit. <laughs> Walang,
Ang ganyan sa S D.
walang ganyan sa States. <laughs> Nanunungkit kami ng mangga. So yung ano, um, alam kasi yan yung plastic ng mineral water.
Kagaling lang pa ko. Wilkins. Oo.
Yan yung ginawa niya kasi nga wala kaming net. Eh, nalalaglag na yung mga bunga.
Meron net, pero mas madaling gawin.
Agas madaling gawin.
Ang, ang, ada, ang ano niya is, madali siyang gawin.
<laughs> Effective, effective. <laughs> Effective.
Oh. How you like me now, bitch?
<laughs> Grabe. Ayan, doon naman sa ibang puno. Marami pa doon sa ibang puno.
Wala na. Ubus na.
<laughs> Wala na siyang makita. Bulag to eh, bulag.
Wala na ako makita.
Yung taga-kuha ng mangga namin, bulag. Ay, diba? <laughs> Kasi yung iba pa hinog na, sayang naman kung nalalaglag lang.
Alam mo, malamok na kanyan. Dito mo.
Tapos doon naman marami Indian mango. Kukuha din kami ng Indian mango, pero unahin na muna namin to kasi nagkakalaglagan na. Hindi ko alam kung pwede na yan eh.
Buri mo sabihan, di ang manggang dan, tsaka dinala ni Atlo.
Oo. <laughs> Oo.
Atlo dinalan.
Malalaki eh.
Naka magkano tayo sa singkwenta yan?
<laughs> Dito. <laughs> Dito, dito, halika.
Bulag na nga, bobo pa sa mat.
Ah, bulag na nga. Bubo pa sa mat. Pas, anong gagawin natin dito para mamunga siya next year? Kasi yung isang puno ng mangga na maraming ano, bunga, yun yung, yun yung ano, ayan oh. Sayang na sila, oh, ayan, di ba? Nangangalaglag na lang. Eh, kaya dapat kunin na habang meron pa.
Talaga kasi yung mga nalaglag, lalangaw.
Alam ko dito meron din eh, yung
Na, ano ko pa.
pareho kaming ano, pareho kaming bulag. Dapat kasi maprunto, no? Nasa ila, nasa gitna sila. Dito muna tayo, sir. Ayan o, ang daming nangangalaglag, oh. Sayang. Dito yung may hinog nung isang araw.
Ayan, ayan pa ba sa baba?
Oh, ayan po, kawawa.
Napaklang panas.
Kaya nga hindi ko makuha nung isang araw eh. Doon na madami.
Kaya kuha mo na naman, hindi mo sila pa.
Sige.